Good morning everyone! Ayan, nandito po ako sa Lighthouse. Siyempre kasama ko pa rin si Maria Cosinera at iba pang Kalinga partners na yan. Nandiyan lang sila sa gilid-gilid guys. Hindi mo na ipapakita ko. Ipapakita kasi sila ay may mga sari-sarili ding mga binibidyo. So ano ba yan? Ba't nabubulol ako? Kasi nakakabulol kapag nagbo-voice over. Pero ayan na nga po mga kalingap. Si Maria po ay magluluto ng chicken afritada and syempre tayo ay tutulong naman sa kanya. Eto, maghugas muna tayo ng kawali na paglulutuan niya. And syempre, ano din tayo, maghiwa ng mga gulay na gagamitin niya. Assistant muna tayo for today's video guys. Ay hindi pala, palagi naman pala tayong assistant ni Maria kasi nga po, siya ang chief cook natin dito. So, siya na yung magluluto. O, ayan na. Tapos na tayo maghugas ng kawali. And syempre, o, tingnan nyo, maputi na yan guys. Charot lang, pero talaga ipinapakita ko sa inyo ay hindi talaga bilog yung kawali na to. Ewan ko ba, siguro ay nagkamali ng hulma. Ayan. Ayan, ayan siya likod ko. Syempre, nandiyan si Ate Tess Tañedo, ang aming senior na napakasipag na nandito sa Lighthouse. Senior na siya pero hindi halatang senior kasi siya ay napaka-active pa sa pagsama-sama sa programa ni Kuya Val, lalo na sa feeding program. At ayun na nga, dito na tayo guys. Ililipat natin dito ang ating camera at dito tayo mag-vlog naman kasi ito na yon, ito na yon. Ayan, ito na yung niluluto ni Maria Cosinera. Yan po yung chicken afritada. Okay, bago takpan, syempre ibibideo ko muna. So ayan na nga po mga kalingap, after namin sa Lighthouse magluto ng ulam at yun po ay ulam lang ng mga nandun. And ulam namin, kumain na rin kami bago kami umalis. Ay nandito naman tayo sa tabing dagat. Ito po ay sa isang barangay dito sa malayong barangay ng Basod. Ang pinakalas na barangay na yata to, ang barangay Colasi. Ayan, nasa tabing dagat tayo guys at dito tayo mag-feeding program. Pero ipapakita ko muna sa inyo yung ganda ng dagat. So halika, samahan niyo po ako dito sa tabing dagat habang sila ay nagpi-prepare ng mga lulutuin. So ayan na nga guys, ito yung dagat. Makikita nyo, ayan o. Sobrang lawak ng karagatan dito. Matatanaw nyo talaga yung buong karagatan. And ayan yung mga bangka na ginagamit ng ating mga kababayan na mangingisda. Ayan, dyan sila dumadaong. So after siguro nila mangisda sa gabi, dyan sila dumadaong. Tapos yun sa kabila dun may bundok. Yan, sobrang lawak ng dagat na to guys.
Ang ganda. At iba yung bato dito guys, oh, yung malalaki. Malaking bato siya. Yung parang bato siya sa ilog, di ba? Kasi kalimitan, di ba, pag yung sa dagat na ano, yung sa pwede kang maglangoy, ay yung mga buhangin. Pero dito guys, yung mga bato talaga ang nandito. So ayan, makikita nyo malakas ang alon kasi nga mayroong habagat yata ngayon. So ayan, malakas ang alon and napakaganda pa rin tingnan. Kahit maalon, sobrang ganda.
Ayan, oh!
Ay, wow, gold!
Gold ang mga kutsara.
Ito ang tunay. Grabe.
Iba ka talaga, Kuya Bal. Ginto.
Gold.
May ginto dito.
Ate, salamat. Si ate nagbigay ng upuan. Salamat po. Gihiwa na guys. Para magluto ng, ay, ito kanin to. Adobo. Para magluto ng adobo. Pinggan.
Alikabok sa dagat, may kayamanan.
Andito ang pinggan no, sa ilalim.
May kayamanan, no?
Kasama sa premier ng Jumcar. Ito, kita, pero yung iba, hindi mo na yan. Yung iba, hindi nakita. Nag-vlog, para dyan, nag-vlog.
<laughs> Ayan guys, ano na kami.
Dapat mahiyan.
Prepare na para sa feeding program. Tapos na po kami mag hiwa ng sibuyas at kamatis and then ayan, magluluto naman sila. Diyan sa ibabaw ng ano, pick up.
Mercedes to na Mercedes.
Yes, Mercedes. Abangan po natin alikabok sa dagat.
Doon sa taas. Picture muna ng
Pindutin mo, wala bang pindutin?
<laughs> May ano, may napasamang pogi.
Hindi ka kasama. May extra po doon, oh. Up. Up. Okay, daanan natin ang camera guys. Kasi gusto niya kasama sa camera. Up. Okay.
Alikabok sa dagat.
Kawawa na.
Oh.
<laughs>
Supportahan po natin Rex Vlog.
Para.
Ang bait po ni ate. Ano po kayo dito, konsihal?
Hindi po. Puro president.
Ah, Purok President. Thank you po sa cooperation.
Paper plate siguro. Ay, may ano man.
Eh, na po yung mga bata, oh. Ipon-ipon na po.
Be, dala kayo upuan, be. Upuan.
Ipon-ipon na yung mga bata. Malalayo bahay niya? Malalayo bahay niya?
Opo, lang po dyan po.
Ah, gawa kayo upuan niyo. Dito tayo kakain para masaya. Ha? Dala kayo upuan ha. Eto, pwede mahiram yung upuan dyan sa inyo. Asan mama mo?
Pwede da po mag.
Sabi, may halas.
Reklamo. Yan, dyan lang kayo. Hanap.
Nagilagad ako.
Saan ba reklamo? <laughs> Hanap pa dali, yung iba pa, tawagin mo sa...
Tambak po baga po. RR! Madya dali!
Dito na kayo. Tapos ha...
Uto pa po, oh.
Oo.
May aki po.
Ay, Bicol na pala ang salita dito. Huwag na kayo magdala ng pinggan. May pinggan kami.
Yeah, opo, mga
Walang.
Ito pa po, may aki pa po. Saan?
Huwag na kayo magdala ng pinggan. May pinggan. Dito kayo kakain, ha?
Iya pa.
May ito yung niyog.
Malayo man yan. Malayo.
Dito kayo sa walang
May ayan, eto na po yung mga bata. Kulang sa upuan. Hiram kayong upuan, dali. Upuan. Naghihintay ng pagkain, dapat may kakanta muna. No? Yung pinakamagaling kumanta, may prize syempre. Ay, sinong marunong kumanta? May mic po kami. Yan pala, may pinakamagaling kumanta. Sino? Sino? Yan. O, sige, dali, pakakantahin muna natin habang naghihintay ng pagkain.
Sige daw.
Sige. Asan ba yung mic natin dyan?
Sige daw, kanta raw. Nasaan na yung love team Rhoda? Para dalawa kayo nagpakanta.
Oh, nakanta na kayo. Kayo na muna. Ah, ito, dali. O, mamaya daw to, mamaya. Nahihiya pa, nahihiya.
Ang galod yan.
Ay. Oh, dali. Ikaw na. Wala man.
Ako na lang.
Ay, ikaw. Ah, okay. Si ate muna.
Patay gari. Asan ang hello?
Ayan na, okay na.
At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya? Ako na.
Sayang naman, bibigyan ko sana ng prize pambaon bukas.
Kaya nga.
Sayaw? Ah, sige, sayaw. Ha?
Sabado sa aga, di sa Monday, sa Lunes.
Sa Lunes, sa Monday. Sino? Sinong kakanta? Oh, sayaw. Sige, anong sayaw? Oh, sige, go. Dito na sa gitna.
Wag at baka, oy, huwag kayo magilahan, baka mamaya kayo ay masaktan.
Dali na, walang turuan. Punta na dito sa gitna.
Ayaw nagturo, siya yung kakanta at saka sasayaw. O yun na, maubos ang ano.
Ah, dali na.
Ay, may
Hintay tayo guys ng pagkain kasi niluluto pa yung adobo para talagang mainit ang ibibigay natin sa mga bata.
Dami. Ayan o. Oh, di yun na lang, Team Kalingap.
Para walang copyright.
Ah, nawala na. Ayun na lang sa'yo. Yung Team Kalingap na lang.
Sa guys, sa Team Kalingap yung isasayaw nyo, ah. Basta kahit anong sayaw, basta maganda. Magandang sayaw nyo, guys.
Bluetooth connected.
Ayan, sa'yo pala eh, meron.
Mamimili kami kung sino ang mananalo.
Ilan bang pipiliin mo, Ate Tess?
Ha? Sige po, papuntahin dito yung mga bata pa, guys. Wala pa to 100 eh. Oh, ayan na guys. Oh, 1, 2, 3, go!
Galing ng mga bata. <laughs> Sabay sa
Check. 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 Sound check. Ay, yung makimbot madadagdagan ng price ha. Yung makimbot ay madadagdagan ng price. Kaya galingan nyo ha.
TikTok daw. <laughs>
Ayan, tuloy lang, tuloy, tuloy. Yung makimbot madadagdagan ng price ha.
Alam nga nila eh.
O yung nasa likod, pwede na pumasok dito sa loob. Ayan, yung nasa likod oh. Ayan, yan, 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 yan. Sige, sige, pasok sa loob, pasok. O yung nasa loob ng bakod, pwede lumabas oh. At yung sumili, pwede na sumali rito oh. Pasok dito sa loob.
Diyos na mahabagin, pati mga kalingap supporters, OFW mga subscribers.
O ng, ano natin ha? O ng episode.
Oh. Dalawa lang mananalo ha. Dalawa lang matitira.
Okay? Ready na ba? Ready na ba kayo lahat? Ayan. Ready.
Dito ka na. Ayos dali.
Ayusin nyo ha. Ayusin niyo.
Ayos ng line. Mag-ayos na kayo ng line.
Okay? 3, 2, 1. Hep hep!
Magsalita. Hep, hep, ganun.
Okay. Pangalawa na yan ha.
Huwag kayo magsalita, ha? Siya lang po. Siya lang.
Okay.
Turuan mo, dito ka.
Tingnan nyo ha. Okay. Ready? Hep hep!
Hep, hep. Ganito.
Okay. Hooray! Hep hep! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hep hep! Oh, dapat may ano na kayo dyan ha.
Out na siya.
Okay, out na.
Out ka na. Baba.
Tingnan nyo maigi ha. Hep hep! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hep hep! Hooray!
Out ka na.
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hooray! Oh, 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 oh. Alam na, alam na ha.
<laughs>
Isang lane na lang, isang lane na lang, isang one lane na lang, o, isang lane na lang. Para nakikita. Distansya kayo ng konti para nakikita. Distansya kayo.
Dito ka na, be. Dugtong ka doon.
Distansya kayo ng konti para maganda tingnan.
Dito na sa unahan yung maliit.
Huwag kayong magdikit-dikit.
Dito sa unahan yung maliit. Ayan. Oh, wag kayo magdikit.
Ayan, ayan. Paborito ko pa naman ito nasa harap. Galingan mo ha. Anong pangalan? Galingan mo ha. Dadagdagan ko pag ikaw nanalo ha. Gagawin kong 25 pesos ha. Okay, galingan mo ha. Okay. Hep hep! Hooray! Hooray! Hep hep! Hooray! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Oo, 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 oo. Alam niyo na, wala po kayo nakita. Ayan, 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 ayan. So, ilan na lang kayo dyan? O, ilan na lang sila? O, distansya ng konti ah. Huwag kayo masyadong dikit-dikit para maganda at makikita ng hurado.
Isang linya.
Diyan na, okay na.
Ay, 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 ay. So, mas maganda siguro, huwag na pagsunod-sunurin. Ayan, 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 ayan.
Ayan.
Ayan, ayan. Asan na ang paborito ko?
Ayan na, ito.
Nabibigyan ko ng 25 pesos. Galingan mo, ha? Ayan. 1, 2, hooray! Hep, hep! Hep, hep! Hooray! Hooray! Hep, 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 hep! Hooray! Oh, wala pa kayo nakita?
Nalilito na.
Hep, hep! Hooray! Hooray! Nako, parang ano ah, parang ano ah.
<laughs> Na, na-out na si favorite.
Nako, sayang naman. Sayang. Okay? 1, 2, 3, 6 na lang kayo ha. Alam nyo na kung magkano mapapanalunin ng dalawa ha. Hep, hep. Hep, hep. Taasan nyo ng konti. Taasan nyo.
Taasan nyo ha, taasan nyo at ibaba nyo maigi ha. Kailangan medyo nakayuko at medyo nakaangat ha. Hep hep! Hooray! Hep hep! Hep hep!
Ah!
Oh.
Out ka na. <laughs>
Oh, tatlo na lang. Gitna ka, gitna, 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 gitna. Ayan, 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 ayan. Anong pangalan ni ate? Eh, anong grade? Ayan, pwede na. Pwede ka na nga pumasok ng grade 9. Ayan. So, pag manalo ka, magkano ang tatanggapin mo? Dadagdagan ko ng 10 pesos ha. Galingan mo ha. Ayan. Hore! Hore! Na, bakit mababa si kuya? Sige ha, pagbibigyan ka nila. Hore! Hep hep! Hore! Hep hep!
Ah.
Nako, sayang talaga oh.
Ay, okay na. Dalawa silang manalo.
Tanggal siya, eh. Dalawa na lang sila. Oh, natanggal, sabi ng hurado.
Sino nanalo?
Oh, ayan.
Ay, okay na. Kayo ng dalawang nanalo.
Kayong dalawa na lang ha. So ano na, ano na?
Okay na, okay na.
Okay na?
Sila ng dalawa. Tig 50 lang.
Ayan, may nanalo na. So palakpakan natin ang nanalo.
<laughs> Tig 50 kayo, ha?
Sayang, wala silang additional oh.
Hati kayo, hati kayo, ha? Thank you.
Dito, next.
Sa pa isa. Hanay kayo dun sa ulam naman.
Next. Next, next. Dito, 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 dito. Next. Next. Next, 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 next. Next. Next, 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 next. Hawakan mo yung kutsara. Next. Next. Halika, halika, halika. Next. Next.
Anay kayo dyan, yung ulam.
Dito, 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 next.
Akin ang kanin, dito ang kanin.
Next, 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 next.
Oh, bebe.
Dito, dali, dito, pinggan.
Next, next. Dito, dito, dito. Halika rito, dito, dito.
Kapit, dali mo kutsara nyo.
Ayan, ipag-pray natin yung pagkain.
Dito. Next, next, next.
Yan, Panginoon.
Maraming salamat po, no? At
Kain na po kayo. Pila po kayo. Pila po kayo. Kuha po kayong pinggan doon.
Ganun kayaman.
Ha?
Gold ang kutsara.
Oh yes, gold. Level up. Tapos na? Kanin pa, kanin pa. Dito. Tuwan-tuwa sila, oh. Masarap ba yung adobo? Oh, masarap daw.
Kaya, Ruda, kilagyan mo kanin. Dalawa, pati kayo cake.
Ayan, oh. Pagkatapos kumain, guys, dito namin hinugasan yung mga pinggan. Tapos, babalawan na lang doon sa lighthouse sa sabunin. Tatanggalan lang ng ano dito. Mga tatanggalan lang ng mga
Sana inuna niyo yung box. Sana inuna niyo yung box para diretso na doon sa box.
Nagbasa na si Maria eh.
Grabe si Maria, basta na pantalon mo.
Bilangan daw, bilangan. Nagbabasa na sa Maria. Grabe kasi Agul. Kanina, nalibog daw si Maria.
Uy, bilangin ba? Bilangin daw.
20. 20.
Kayo nang magbilang ng mga balagay.
Yan hindi pa nababalawan yan? Okay na.
So, ayan guys, tapos na ang feeding program. Kami ay uuwi na.
May ano kasi may nag-post sa Pula.
May man dyan, Mark.
Nagre-retouch na. Okay, nakapag-retouch na kami.
May nag-post sa FB.
Maraming salamat po sa lahat ng nanood ng aking video. Thank you so much po.
Diyan baga umiikot yung jeep.
So, hindi nag-i-skip ng ads. Maraming salamat. Bye-bye. God bless us all.